Ayan, ngayong araw ay pupunta kami sa Wanaka. Papasyal kami doon. Or mga gamit. Oh. Yan. Dahil dalawang araw kami doon at dalawang gabi. Ito ang aming makakasama, si Poy.
Hi!
<laughs> Ano kami, convoy. Yung sasakyan niya. Sa amin, maliit lang. Kasi medyo nagka-problema doon sa sasakyan. Brake, brake pad kasi. Parang put na pudpud. So, hiniram ko yung sasakyan nila para matuloy. Pero, kape muna kami ngayon. Alis na tayo! Bye-bye guys! Convoy na lang! <laughs> At yun na nga guys, na makarating na kami sa aming pupuntahan. Siyempre, naghanap muna kami ng aming makakainan. At nakita namin ang Gusto Chinese Restaurant. Pagkatapos namin makakain, naglakad na kami patungo sa gilid ng lake o sa lawa ng Wanaka. At very exciting kasi ngayon na naman ulit namin siya nabisita after four years. Ang lugar ng Wanaka ay napakaganda at napakalinis. Nagkakayak. Yan ang Wanaka Tree. Sikat dito sa New Zealand. Dinadayo ng mga foreigner para lang makapagpa-picture dito. Ang Wanaka Tree ay binansagan namin na Lonely Tree sapagkat siya ay nag-iisa lamang na nabuhay sa gilid ng lawa.
Yan, balik na kami sa car. Ah, tapos na kami magpa-picture sa Wanaka Tree. Konting trivia lang guys, na ang Lake Wanaka ay ang pang-apat na pinakamalaking lawa dito sa Otago Region. Ang lake ay may sukat na two hundred seventy-eight meters above sea level at more than three hundred meters ang lalim at napapalibutan ng mga bundok at bayan ng Wanaka. Grabe, napakaganda. Asul na asul ang kulay ng tubig ng lawa. At dun sa gawing unahan ng bundok ay meron pang natitirang mga yelo na tinatawag na snow caps. Tingnan nyo guys, ang ganda. Grabe, di ako makapaniwala. Ang sarap sa mata. Kaya kayo guys, kung may pagkakataon kayong bisitahin ang bansang New Zealand at kung kayo ay nandito na sa New Zealand, huwag niyo pong kalimutang puntahan ang lugar ng Wanaka. Talaga namang mamamangha kayo sa ganda nito. Uh, L L, hi!
Hi.
Hug.
Hi, hi.
Tataas ng mga puno. Ano na kami? Eh,
Mama said.
una na kami sa bahay para makapagluto at makapag-prepare ng dinner.
That's Mama. Mama.
Yung mga kumakain. Oh. Picnic. This is a playground, Kuya L L.
Oh.
Pwede pala mag, mag ano dito, oh, you know.
You see that?
There's even a slide and a tube. Yes, this is.
<laughs> Oh, we come back, we come back.
Oh.
Don't worry. Just, uh, I
Oh, napa playground dire oh.
O E.
Heaps of playground here, kuya, okay? Patagonia ice cream. Pwede na lang lakarin mamaya.
Hmm. Yan yung bahay namin na nakuha dito lang. Five minutes away lang from the lake. Hmm, Airbnb. The Willows Wanaka.
Hey, we are on the house. Baba na tayo. Michael. Mag-barbecue ako. Eh, na, bumili kami ng ihawan. Pero a-assemblein muna namin. Ito ang aming mina... Ito si Poy, nagluluto ng
Moki fish.
moki fish.
May isa pa. Try nga natin buksan. Ayun!
You know, four K. <laughs>
<laughs>
Samba na to, hindi mo na kailangan mag, uh, mag-gas or mag uh, plastic plastic or papel. Lalagyan mo lang to siya. Konti-konti lang. So siya na yung magpapaningas dito sa uling. Ayan o guys, pinagpatong-patong ko lang siya na parang pyramid. Tapos nilagyan ko nito doon sa ilalim, sa loob. Yan, tsaka ko siya sisindihan. Malakas yan, para siyang may gasolina na. Oh. Yun oh, ang laking isda. Yan ang aming iihawin.
Saan man yan?
Tingnan natin yung ating uling na pinaparikit. Okay, okay na siya. Ng konti. Kita niyo yung mga puti-puti na yan. Ayan, baga, baga na yan siya. Ganda dito. Uh, may snow doon, no? Ayun pala, ayun. <laughs>
Guys.
So yun na nga guys, naluto na ang aming ham na pang dinner at kami po ay kakain na. Hanggang dito na lamang at marami pong salamat sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. God bless.